Eh, Dok, gano'n naman dapat kadalas ba naglilinis ng tenga? Kasi meron yung talaga mga parang OC naman na parang
<chuckles> Every
Ah,
mayat-maya na lang
now and then,
or
nagkakalikot ng tenga
nagki-clean.
dapat bang
nila.
Nakakaantok daw, eh.
Oo, or kung dapat bang kalikutin siya, o kung pwede po once a week lang ba, or gaano po ba kadalas yan?
maglinis ng tenga?
So yung ear natin, nagsi-self-clean naman siya. Kasi pansin nyo pag yung, kunwari, nagpipinch ka ng nose, tapos gumagalaw kasi yung eardrum.
Hmm.
So lumalabas din talaga yung dirt.
Oo nga. Galing.
Hmm.
So ang pwede mong gawin, pag after mong maligo, kuha kang towel, punasan mo lang yung labas.
Labas.
Mhm.
Huwag na magpapasok ng anything sa ear.
Mhm, sa labas na. Eh, paano
Okey.
Sa labas lang.
kunyari minsan Dok, may mga nangyayari minsan napapasukan ng tubig ta's minsan nakakaano siya, eh, nakaka-annoy yung pakiramdam na parang may tubig sa tenga.
<chuckles>
So, advisable na ba na gamitan ng cotton buds yung mga gano'ng klaseng ano, situation?
Hindi rin, kasi matutuyo naman din siya eventually, pero siguro kung ano, kung talagang irritable or ano, punas lang, punas lang din talaga.
Ah, hintayin na lang. Wag na lang, okey.
Huwag na nating galawin kasi
Miss Qylla, meron bang link ang stress and hearing loss?
Naku.
Okay, good question. Stress and hearing loss, hindi naman sila like directly related, but yung ringing or tinnitus, yung buzzing na naririnig sa tenga minsan, kapag super stressed kasi yung mga tao, pwedeng nagkakaroon ng ringing.
Okay. Ano yun?
Parang,
Okey. Ang
Anong cause nun?
<chuckles>
random minsan nun, ang random na parang
Oo nga.
<laughs> Pag tahimik,
out of nowhere biglang,
Oo, totoo.
oo, meron.
yun pala yun, pwedeng cause, stress.
Pwede. Pwedeng stress, tas pwede rin na if may other symptoms ka, let's say kunwari nahihirapan ka makarinig, pwedeng may hearing loss ka na rin or kapag may hilo.
Okey.
Ah, may hilo pero ba't
So yun.
So,
po gano'n? Ba't nga nagkakaroon ng ringing noise na parang yung minsan sabi ko yun yung ano, sound of silence na parang
Ng ring.
Oo.
sobrang tahimik,
<laughs>
<laughs>
yun lang yung naririnig ko.
Kuliglig. Yung
Pero ano, ba't
<laughs>
akala ko gano'n.
nga ba nagkakaroon ng gano'ng ano,
Pwede rin na,
Random.
tunog?
kasi yung iba naman na, like for example, with hearing loss, ang ano dyan, may mga researchers na kunwari kapag may hearing loss kasi, since walang naririnig, nagpo-produce yung brain ng sound.
Mhm.
Parang, bakit hindi ako nakakarinig doon? So magpo-produce ako ng sound, okay.
Oo.
Para meron kang kaya siguro, no?
Para may naririnig. Pero kaya minsan grabe, pag with patients with hearing loss, grabe yung tinnitus nila, tuloy-tuloy, kahit hindi na daw sila makatulog.
May iba naman, Miss Qylla, ang sinasabi nila, parang may bumubulong nga sa kanila kapag
Ay, iba yun.
Minsan, yeah.
gano'n. So parang baka
<laughs> Parang Kinukulam na ba ako?
<laughs>
mapagkamalian, di ba, na meron silang problem.
<laughs> Oo.
Yung pala nasa stress lang, meron lang tayong tinnitus, di ba?
<laughs>
Pa-check lang kayo.
Hmm.
So with tinnitus din, the more kasi naiisipin mo, magpo-focus ka dun eh. Yung attention mo nandun eh.
Oo nga.
Ano ba yung ugong na yun? Naririnig ko siya.
Oo nga, ano.
So, lalo, lalo siyang lalakas.
Mm.
So yun din. Kailangan i-manage yung stress, tsaka yung attention mo, yun, mag-focus ka sa iba, mag-read a book or watch TV, play music.
Mhm. Hmm.
Alright. Dami ring causes pala talaga.
Oo nga 'no. Tsaka yung mga white noise din siguro
Oo, white
White noise, yeah.
White
noise,
makakatulong 'no?
<chuckles>
noise.
correct.
O iba yung nakikinig ng mga river sounds, ocean waves.
Yes, oo, oo.
Yes.
<chuckles>
Effective nga minsan, yeah.
Relaxing, eh, oo.
Relaxing sound siya.
Pero sa mga cases naman po ng mga balance nabanggit niyo po kanina yung mga tungkol sa balance kasi naalala ko, may kakilala po ako may vertigo.
Nakakakalma.
So, parang hindi ano talaga, ang weird nung ano, 'pag ini-describe niya yung pakiramdam, di mo ma-imagine kasi parang umiikot daw talaga lahat.
May vertigo. Yung paligid.
Umiikot.
Oo, paano naman nati-treat po ba natin yun, yung mga gano'ng case?
Yung vertigo, Tandem yan. So if we have to detect that if partnered siya with hearing loss and if na-clear naman with hearing loss, baka hindi sa tenga yung problema.
Mhm. Hmm. Okey.
Pwedeng central or nasa pinaka-brain na, i-refer namin to a doctor. So ENT or neurologist
Mhm.
Neuro.
pag ano, pag hilo.
Pero puwedeng meron siyang
Pero pwede rin din. So yun. May ginagawa rin kami mga therapy for hilo, vertigo.
Mhm.
Okey. Sa mga ano naman po, yung mga sinasabi nilang early warning signs kapag papunta ka na sa hearing loss, ano po ba yung mga senyales na malapit ka na dun sa hearing loss?
Malapit na.
It's a sign.
Mm.
Sign na to. Ayun.
Mm.
Kapag napansin mo na yung, kunwari, yung mga kausap mo is parang mumbling o muffled yung speech nila.
Hmm.
Parang naririnig ko eh, pero hindi ko naiintindihan.
Ba't tayo nagbubulungan, gano'n? Ah.
Uy, hala nangyari sa
Oh.
Lalo na kapag maingay yung lugar or sabay-sabay nagsasalita, parang, ha? O kaya minsan may magjo-joke, tas tatawa ka na lang, pero hindi mo talaga narinig.
Hindi naintindihan.
Parang yun, bakit hindi ko naintindihan?
Medyo
Muffled
Okey.
mag-doubt ka na nun 'no?
speech, ayan.
Isa yun.
Hmm.
O kaya, yun nga, pag malakas mag-TV, yun usually, ay, bakit ang lakas yung boses din?
Boses.
Bakit ang lakas ng boses mo?
Oo.
Kasi hindi nila naririnig yung boses nila.
Mm.
How about sa children po, Miss Qylla? Kasi same ba or medyo, ano po yung like difference sa mga adult dun sa like early warning signs ng hearing loss sa children?
So, pag children naman, pag mga napansin niyo yung kid, hindi nagre-react sa loud sounds, kunwari mga babbling, hindi pa sila nakapag, mga ganun,
Hmm.
Hmm.
or mama. <laughs> Pag napansin niyo din, kunwari at certain age, di ba, yun yung mga inaabangan ng parents na, oh, ano kayo
Masyadong tahimik.
Mm.
Dumadaldal na.
unang sasabihin ni baby, mama o dada, yan.
<chuckles>
So, pag
Hmm.
Mm.
at ganong age, hindi niyo napansin na wala pang output or wala pa siyang nasasabi, yun, medyo sign na yun na you have to get your child checked.
Mhm. Mm.
Dok, sige.
Mm.
Sa mga early signs nung ano, hearing loss, lagi bang sabay na humihina yung tenga or minsan ba may mga cases na parang
Hmm.
Na isa lang.
kaliwa lang yung mahina, kanan lang malakas, para minsan gusto ko lang makinig sa kaliwa para mas maririnig ko mabuti, gano'n, eh.
<laughs>
Actually, may kakilala ko na ganyan.
One ear only?
Ang ginagawa niya, dahil nahihirapan siyang pakinggan kung ano yung sinasabi, kung ano yung nakakarinig, yun yung ginaganyan niya.
Naglilinis. <laughs> Okay.
Okey.
Okay. So, pag unilateral, o tinatawag na unilateral or asymmetrical hearing loss, kapag isang side lang, dapat matest muna.
Mhm.
So, hearing test din tayo. And then, we have to find out bakit isang tenga lang.
Hmm.
So, pag ganun, ire-refer din namin ulit sa ENT
Okey.
Mm.
doctor kasi baka pwedeng may tumor or may other medical issues na kailangan i-check din, i-consider.
Okey.
Kasi usually, both sides siya.
Sabay talaga usually.
Pag,
Miss Qylla, nabanggit mo kanina yung mga tests. Ano-ano po ba yung mga test na pwede nating gawin dun sa mga patients natin na nafe-feel nila na baka meron na sila nitong hearing loss?
Okay. So, yung test na usually ginagawa namin, actually may three tests. So, pure tone audiometry, tympanometry, and speech audiometry. So, yung for pure tone nga, yun yung minimeasure yung pinakamahinang naririnig.
Kaya mong marinig.
Mm.
And then, tympanometry is to check the condition of the eardrum. So, kung okay ba yung eardrum mo, yung kung gumagalaw ba siya, or Kung intact ba siya. And then yung speech audio is speech test siya. So may mga sinasabi kaming words, titingnan namin if nauulit ng pasyente. If kayang ulitin at a certain decibel, at volume, kumbaga.
Hmm. Yung tatlong tests po na yun, kailangan po siya and oo, like sa test po or pwedeng
Hmm, okey.
Kahit isa lang sa kanila.
mamili lang?
If diagnostic talaga yung gusto natin malaman yung
Oo.
Ma-check.
type ng hearing loss, maganda if magawa yung lahat ng tests.
Tatlo.
Pero if gusto mo, well, let's say screening lang to check na kung meron, to detect kung merong hearing loss, pwede na yung pure tone audio.
Mhm. Yun lang for screening, pero
Sa
Okey.
'pag
babies po, may mga
Babies, since hindi naman sila kasi pag hearing test, ang gagawin mo, di ba, may maririnig kang sound, mag-raise ng hand, or may pipindutin.
Mm. Opo.
Babies, hindi naman kaya. So we have objective tests for babies.
Okey.
So pag babies, may pinapasok lang na device to check if, yun nga, to detect if may hearing loss yung bata.
Mhm.
Mhm.
Gaano katagal naman po yung mga test na yun, yung lahat ng tatlo na yung duration?
Pag, siguro mga 1 hour, yung tatlong test na yun.
Ah, lahat tatlo na.
Okey, nice.
Okey, so pwede na siya in one
Yeah,
Oo, in one
day gawin
na.
Kung gusto niyo
go,
lahat.
<laughs>
oo.
magpa-diagnose talaga kung medyo nangangamba na, isang oras lang naman ang kailangan natin sa araw natin.
Yes. Pero depende rin sa patient. Minsan kasi meron tayo mga elderly na, let's say, medyo hirap ng pumindot or hirap na sila or mabagal na kasi yung processing nila.
Mhm. Mhm.
Parang, ay, parang may narinig pero <laughs> mabagal, mabagal din yung
Ay, okey. Oo.
Mm.
reflexes.
Mm.
Okey.
Kailangan po ba na mayroon silang recommendation from the doctor or pwede na silang dumiretso sa mga audiologist po?
Okay. Actually, yung mga audiologists, hindi pa kasi well-known na may
Hmm.
Ah, okey.
audiologist na.
Mhm.
So usually dyan, ang mga patients sa primary physician nila muna, parang, ay, parang dok,
Hmm, hmm.
Hmm.
parang mahina yung pandinig ko. And then, nire-refer sa amin. Pero yung ibang aware, pwede namang, as long as na walang other issues.
Pwede na.
Let's say, kung may tumutulo sa tenga or kung barado, kailangan kasi ENT doctor.
Hmm.
ENT.
Okey.